Pumunta si Seth doon para humingi ng tawad.
Tara mo cellphone.
He invited Blythe, pero hindi siya sumama. And then the next thing I know is ako na yung pinagpipiestahan sa, sa social media. Alam niya na hihingi ng sorry si Seth. And yet, ganun yung ginawa niya. Wala kayong narinig sa akin at all. Nanahimik ako, not because tama lahat ng sinasabi niyo sa akin, nila. Nanahimik ako kasi akala ko mas magiging maayos kung tatahimik ako at kung wala kayong maririnig sa akin. Ayokong dumagdag pa. Ayokong dumagdag pa sa gulong nangyayari nun. Pero kasi na-realize ko na the more na nananahimik ako, parang mas lalo lang lumalala. Mas lalo lang lumalala yung nangyayari. And I think it's time na rin naman kasi for me to speak up. And I know na ang dami nagsasabi dyan sa inyo na um, duwag ako, gusto ko lang matawag na unbothered queen. No. Hindi ako nanahimik because gusto ko matawag ng ganun. Nanahimik ako kasi ayokong dumagdag sa gulo pa na nangyayari noon. Hanggang ngayon, tagal ko nanahimik. Alam niyo yan, hindi ako mapagpatol. At hindi naman ako talaga papatol because lahat ng sinasabi niyo ay hindi totoo. Ngayon, I am speaking up for myself and for my family. Kasi ang tagal namin na nahimik, lalo ako. I respected Blythe. And, of course, nirespeto ko ang love team nila noon. Wala akong inagaw. And also, gusto ko lang ilinawin sa inyo na hindi, hindi niya ako sinugod sa dressing room. But, tinawagan niya ako and she was mad, she was aggressive. And then, hanggang sa, yun, parang the next few days, biglang ang gulo na, ang dami ng, ang dami ng sinasabi sa akin ng mga tao. And, ang hirap kasi nung time na yun, hindi ko talaga alam anong gagawin ko. So, my mom, my mom was there para i-defend ako.
Pati sila ate, and then um, yung mga pinsan ko, um, although aggressive <laughs> din sila sa mga um, sinabi nila, but syempre, alam kasi nila yung pinagdadaanan ko nun. Kaya, nadala din sila ng emosyon nila. So, yun lang yung, yun yung mga gusto kong, actually, ang dami nga eh. Ang dami ko pang gustong sabihin. Pero, ito ang gusto kong linawin lang sa inyo talaga. Wala akong inagaw. And stop the hate. Kung ano man yung naging problema ni Blythe at ni Seth noon, sa kanila yon. Labas ako doon. At kung ano mang problema nila ngayon, labas ako doon. Huwag nyo na akong idamay. Huwag nyo nang idrag yung name ko because labas ako sa problema na meron sila ngayon at yung problema nila noon. Hindi ako ang tao para magsalita sa kung ano nangyayari sa kanila. Labas ako sa lahat ng problema niya. Sa problema nila. Kaya sana, after this live, stop asking me questions na about this.
Hi, Tita. Hi, Tita. Hello um, sa family ni Francine. Unang-una, walang inagaw si Chin. Walang nang agaw. Okay? Ako, alam to ni Tita, ako ang nagsabi kay Tita, ako ang nagsumbong kay Tita kung ano ang nangyari. Hindi si Chin, ako, sa akin narinig ni Tita una ang nangyari. Kasi pauwi ako noon, nakasalubong ko si Tita sa tapat
Nagalit pa ako sa kanya.
ng building, sa tapat ng building, at ako ang mismo ang nagsabi kay Tita. At sa sobrang bait po ni Chin, ang sinabi pa ni Chin sa akin, bakit mo ko inunahan kay Mama? Yun po ang totoo. Kasi si Chin po, ayaw niya na magkagulo. Eh ako, hindi ko rin naman sinabi kay Chin na sasabihin ko sa kay tita, sa mami niya. Pero sinabi ko kasi yun ang tamang gawin.
Matagal na tong issue na to, ang kukulit ng lahi nyo. <laughs> Ako, nananahimik lang, nananahimik si Francine at ang pamilya niya, dinadamay nyo pa. Bakit ba kayo gigil na gigil sa kanila? Okay? Walang inagaw si Chin. Pumunta ako ng bahay ni Chin the, um, the next day para personal na humingi ng dispensa sa kung anong nangyari. At kung merong dapat sisihin dito, siguro ako.
Because
Okay? A- ako po. Kasi kung hindi po ako pumunta sa dressing room na yon at walang picture lang, mga, mm, gigigil ako sa inyo. <laughs> Story lang, nag-trigger, nag-trigger na ang lahat ng mga kung anong dapat matrigger.
Hindi, pero kasi squad naman tayo that time. Lahat tayo friends. That's why tinawag tayong squad, right?
Yeah, pero, pero kasi makikitid yung utak ng iba eh. Makikitid kasi yung utak ng iba eh.
Ano
So, yun. Lilinawin ko lang ha. Guys, ito mukha ko. Ayan. Seth Fedelin po. Walang inagaw si Francine. Okay? At hindi na ako magsasalita pa ng marami dahil lang.
gusto lang po namin klaruhin, lalong-lalo ako.
<laughs> Gusto lang namin klaruhin.
At huwag niyong dinadamay yung family ko, lalo ang mga bata.
Wala. Yep. Wag, wag niyo po idamay mga kapatid ni Chin. Pag pinagdadamay niyo talaga, magiging. <laughs> Talaga, talaga.
Sinipon naman ako.
Yung etivac, dadalhin ko sa tapat ng bahay niyo.
So sana naman.
Yan po, malinaw na sa inyong lahat. Napaka
Ako, nandito lang ako. Nagsabi ako kung pwede ako magsalita. Tinanggap ni Francine. Sinabi ko na walang inagaw si Chin. Nandito ako para sa kaibigan ko. Okay? Hindi kami nandito para magpasikat kami o sumakay sa mga issue na yun. Wala kaming pakialam. Wala kaming pakialam. Andito ako para linisin ang pangalan ng kaibigan ko. Ang pamilya na tumanggap sa akin sa ikalawang pagkakataon ho, kung alam nyo lang. Andito ako para sa kaibigan ko.
and thank you.